<laughs> Ewan ko. <laughs> Ewan kasi buto ko eh. <laughs> Kasi pag kontento ka na wala kang goal, maaring wala ring mangyayari. May mga option B, C, yan sila. Yan ang kontento. Yung pagiging kontento, dapat alam mo. Astig. Ako noon yung ano, side bike, bike, tri bike, no? Eh, wala nga eh. Kasi kung hindi ka naman nasanay sa mabibigat na trabaho, doon ka na, magtinda-tinda ka na. Ganda rin yun kasi hindi ka naging pabigat kahit papaano. Pag sinwerte ka doon, swerte-swertihan. Kagaya nito, tag-ulan, malakas yung ano, hanger-hanger. <laughs> Di ba? Malakas yan, boy. Yun nga lang, survival lang. Makasurvive lang. Pangkain, konti. Pero sa lingi doon, para sa isang ibang bagay, wala na. Tablado ka na dyan. Ang kailangan mo lang, wag ka na maghanap. Kaya lang naman ang tao nadidismaya sa buhay kasi maraming hinahanap, maraming gusto, pero kulang sa gawa, kaya hindi naaabot, hindi nangyayari.
Totoo yun. Ganun ang buhay. Kapag natuto kang makontento, yung meron lang tuyo, meron lang daing, meron lang bagoong, meron lang alamang, buhay ka na. Sapat na. Grabe yung hata mo si Badoy. <laughs> Ang layo pa niya eh. Butok ang puta. Ha, ako? Mahirap yung sabihin nila, makontento ka. Ang tao hindi dapat nakukontento. Ang pagiging kontento hindi naman masama eh. Ang nagiging masama, yung sadyang ugali talaga ng tao, naghahaman talaga. Yan ang problema dyan. Kapag gahaman ka, hindi ka talaga makukontento. Kahaman eh. Sakim. Bakit yung mga mayayaman naman, kontento naman yan sila. Nakontento din yan. Ang kaibahan sa mayaman, naging ano lang sila, naging masipag lang talaga sila. Hindi sila yung option A lang, yun lang, hindi. May mga option B, C, yan sila.
Yan ang kontento. Yung pagiging kontento, dapat alam mo. Yung pagiging kontento, dapat may goal ka pala. Kasi pag kontento ka na wala kang goal, maaring wala ring mangyayari. Sumobra ka lang sa ano mo, pagiging kontento mo. <laughs> Ewan ko. <laughs> Ewan kasi Botokoy. <laughs> Sa akin, hindi sa ngayon hindi ka na dapat maging ano eh, yung tama na sabihin mong kontento ka. Dahil sa mahal ng bigas, sa mahal ng bilihin, paano ka makokontento kung hindi sapat yung sinasahod mo? Di ba? Siguro, sa sahod na to, kung mababa, medyo mababa ang mga bilihin, yun. Pero dapat hindi pa rin eh. Kasi may tinatawag tayong paano yung bukas. Di ba? Paano yung future? Kung hindi natin paghahandaan. Kung yung sinasahod natin hanggang kain mo lang. Kung yung sinasahod mo araw-araw, isang budget lang. Paano kinabukasan mo? Paano kinabukasan ng buong bansa? Wala. Di ba? Kaya sa panahon ngayon, talo ka pag nakontento ka lang eh.
Kasi kapag kontento ka lang, may posibilidad na maging tamad ka pa eh. Ah, okay na to, okay na to. Di ba? Magiging tamad ka. Pero kung meron kang goal sa pagiging kontento mo, may bukas ka. Ganun naman yun, boy. Hindi naman pwedeng iasa natin yung future natin sa ibang tao. Di ba? Hindi yun. Yung iba nangakak-nangakngak. Sabi, mahal ang bilihin, kulang ang sahod, mura ang pasahod, ang mamahal ang mga bilihin. Lahat nagmamahalan na. Tao na lang hindi nagmamahalan eh. <laughs> Di ba? Tao na lang hindi nagmamahalan. Oh. Paano ka makontento? Hindi ka talaga dapat makontento kasi lalo pat marami kang anak. May mga pinag-aaral ka. O, paano na? Tapos sabihin mo, dapat makontento. Nagrerenta ka ng bahay. Magbabayad ka ng tubig. Magbabayad ka ng ilaw. Medyo maluho ka, may internet ka pa. Diyos ko. Paano ka maging kontento? Sa panahon ngayon, dahil puno na ng technology, ang tao dapat doble sipag. Huwag natin sabihin dapat makontento lang makontento tayo kung ano meron tayo. Mali! Sa ngayon, sa panahon ngayon, yung mga taong nagsasabing makontento ka kung anong meron ka ngayon, sila yung sa akin ha, sa akin lang. Sabihin nyo kung mali ako. Sila yung mga taong napapagod na. Pagod na, boy. Pagod na sa buhay. Pagod nang lumaban. Kaya sinasabing, tama na to. Dapat makontento tayo. Di ba?
Napapagod na. Kaya sabi tama na, kontento na tayo, at least nakakain naman tayo araw-araw. Di ba? Nakakabili naman tayo ng soft drinks, juice araw-araw. Pero kung tutuusin, hindi siya maganda, boy. Hindi siya maganda. Sa panahon ngayon ha, sa mahal ng bilihin, Diyos ko. <laughs> Nagrerenta ka pa rito sa Maynila. Palong palo! Kailangan lang sipag tiyaga. Pag may trabaho ka, tiyagaan mo. Pag naging regular ka, wag mo nang abusuhin. Minsan kasi yung tao, ang ugali ng tao, kapag naging regular, sa hindi pa regular, casual pa ang sipag. Walang ngak-ngak, walang absent, walang late. Pero nang na-probationary na, na-regular na, sobrang tamad na. Halos pa-late palagi, di ba? Oh, talo ka. Kasi nakalimutan mo yung goal mo eh. Nakalimutan mo na mayroon kang goal. Bakit umulan dito? Umulan, ambon. Ambon yan. Di ba? Kaya huwag kang makontento, boy. Kumayod ka. Sabi nila, baka, kaya sabi nila, ang tao raw hindi nakokontento, masama na raw. Masama kung gagawa ka ng masama. Di ba? Eh tingnan mo nga yung mga ano, mga mayayaman. Di ba? Tingnan mo sila. Sinisipagan nila lagi sa kapag sila nagtatrabaho, merong option A, option B, option C. Di tayo. Di ba? Dahil nakaugalian na natin, dapat makontento, dapat makontento. Mali pala yun, boy. Mali yun.
Walang kinabukasan na mangyayari sa buhay natin kapag ganun. Ah, ito, sahod mo, regular. Minimum. Sahod mo. Hanggang kain lang yan. Paano yung pagtanda mo? <laughs> Aasa ka sa ibang tao? Hindi. Kaya habang malakas ka, kayod! Sipagan mo! Kutkot! Ganon. Sabi kasi, dapat to makontento. Ano? Kapag nakokontento ang tao kasi, doon nga yun lumalabas na kumpiyansa sa sarili eh. Hindi ka na naghahanda. Pero base sa mga sinaunang tao, Brad, lahat ng mga bagay dapat paghandaan. Yung mga bagay na hindi pa nangyayari, dapat paghandaan. Dapat naghahanda ka para lagi kang prepare. Tingnan mo yung mga mayayamang bansa, di ba? Naghahanda yan sila. Hindi yan sila nagpapabaya. Yung oras sa kanila mahalaga, boy. Yung oras niyan mahalaga. Hanggat maaari, yung oras niyan dapat nga may sa kanila siguro, baka may sukli pa dapat eh. Aroy, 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 aroy. Ano talaga, violation eh. Ha? Kwentuhan natin, nandito na pala tayo.
Naasar ako niyan. Alam mo yung bago pala nag-go, bubusinahan ka agad, bobong puta. O, saan ka ngayon? Lumipad ka. O, mga ganun, mga tangang driver yan eh. Kaka-green lang. Gusto lipad agad. Ano ka ba? F-35 bomber? <laughs> Hindi, totoo yun. Nakakaasar yun, boy. Kaasar. <laughs> Dito na natin tapusin. Hindi na naman natin natatapos. Goodbye!